Ayan guys, may nagbigay ng dates. Ayan. Ang gaganda. Halos pare-parehas yung kanyang ano, kanyang laki. Ayan guys, yung ating dates. Binigay nila to. Hindi ko alam kung sinong nagbigay. Iniwan na lang sa may ano, diyan sa pintuan sa labas, sa likod. Ayan, pipiliin natin yung ano, yung ganito. Tapos, i-dry natin, syempre. Sayang naman. Sayang naman kung hayaan mo lang dyan na ano, yung malambot na malambot. Yung mga ganito. Yung mga over-over na ang kanyang hinog. Ayan guys. Nagbibilad ako. Yung isang planggana na ano ko, na pinatuyo ko is tuyo na. Hugasan ko na naman. And then, patutuyuin ulit. Ayan guys, ang ating dates. Ilagay ko dyan sa gilid para maya-maya hugasan natin. Ay, hindi. Ipapatuyuhin ko muna. Pag final na, dry na, huhugasan na. Tapos tatakluban ko na siya ng tela para hindi siya ma maalikabukan. Ayan guys. Ito itong mga ganito. Oh. Kasi pag ganito, yung mga ganyan, maano din yan. Matutuyo din. Ayan guys, salamat sa inyong panonood. Dami na naman dates. Marami na naman nagbibigay. Bukod sa maraming puno dito, may nagbibigay pa. Tapos, lagay ko rin sa karton-karton at ipapamigay din. Ayan guys. Ganun lang. Salamat sa inyong panonood. God bless us all.